Isang Japanese man arestado dahil sa hobby nito na pagte-trespassing. Merong iba't ibang klase ng hobbies na ginagawa at nade-develop ang mga tao depende sa kanilang trip o hilig. Pero ang isang lalaki sa Japan, merong hindi pangkaraniwang libangan at yan ay ang panghihimasok sa property ng ibang tao. Bakit niya ito ginagawa? Ito. Kamakailan lang ay inaresto ng Fukuoka Prefectural Police ang isang trenta'y siyete anyos na lalaki sa syudad ng Dazaifu sa Japan na kinilalang si Yuta Sugawara dahil sa paghihinala na nanghihimasok ito sa property ng isang magkasintahan. Sa pinakahuli nitong pagtatangka, ang may-ari mismo ng bahay ang nakahuli kay Yuta habang nasa loob ng bakuran ng mga ito. Hinabol at napigilan ng lalaki si Yuta sa pagtatangka nito na tumakas habang ang kanya namang asawa ang tumawag sa mga pulis. Nang imbestigahan nito ay inamin ni Yuta na pumapasok siya sa mga properties ng mga pribadong tahanan nang walang paalam. Sinabi pa nito na nakakawala raw ng stress ang kapag naiisip niya kung malalaman ba ng may-ari o hindi ang kanyang pagtetrespass. Kasual na inamin mismo ni Yuta sa mga investigador na ang nangyaring insidente ay hindi na bago sa kanya dahil umabot na sa isang libong beses ang panghihimasok niya sa property ng ibang tao at ito raw ay kanyang hobby. Samantala, tinitingnan din ng mga otoridad kung si Yuta ba ay merong kinalaman sa iba pang naganap na krimen sa nasabing lugar. Ikaw, anong masasabi mo sa pambihirang libangan ng lalaking ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.